Ah, hello, hello mga taga, mga ka-YouTubers dyan. Magandang umaga. Ah, gagawa ulit tayo ng isa pang ah, dagdag sa mga videos natin. Medyo I think three uh, days yun yung nakita nyo nagkanta tayo ng kambing. So yung video natin ngayon is tungkol sa mga prutas na nandito sa may backyard ng bahay na tinitirhan namin ng mother ko. So bahay basically nung na ng, ng sister ko. So last time, nung last year yata yun, uh, nag-video ako tungkol sa mga prutas dito sa likod namin. So ito yung nasa likod ko ngayon is yung mga pears. Ayan. Papakita ko lang up close yung pear. Ayan. Asa puna pa. Uh, so by next month pwede nang mag-harvest ulit ng mga ito, pear. So <clears throat> nung last year din, meron din akong ginawang video na nakita nyo akong umakyat din sa isa pang uh, fruiting tree. Ito naman yun. Ayan, ito. Ito naman yung persimmon. Ayan. So bali dalawang puno yung na-videohan natin na kumukuha tayo ng uh, prutas. So persimmon at saka yan siya. Ito yung persimmon. Ito. Ayan. So persimmon. Ah, hindi pa. Siguro mga two months pa to. By, uh, by early fall, pwede na natin kunin yung mga yan. And meron yung isang puno na hindi ko na-videohan noon kasi kasalanan ko yun eh. Akala ko kasi kung tatanggalin yung parang tumutubong bukol-bukol dun sa puno na yon, katulad na ipakita ko muna. Yung bukol-bukol na yon na akala ko kasi fungus. Yung pala uh, kasama nung, nung tree. Kailangan pala nung tree to. Yung mga yan. Ito. Paano papakita yan? Yan. Ito mga to. Ito. Akala ko sakit ng puno. Yan. Yung pala hindi. Kailangan pala niyan. Yung tinanggal ko kasi itong ito. Yung tinanggal ko itong mga to. Yan. Nang tinanggal ko yung mga yan, hindi siya namunga. Hindi namunga yung puno na yan. <clears throat> Ah, sabi pa nga ng ate ko, putulin mo na yan kasi hindi naman namumunga. Anyway, yung puno na tinutukoy ko pala is cherry plum. Isa siyang variety ng plum, pero tinawag siyang cherry plum dahil uh, sing size lang siya ng cherries. Hindi ko na nabidyohan nung siya ay namumulaklak. Maliliit ang kanyang bulaklak na hanggang sa may bunga siya, hanggang sa nahinog, hindi ko na videohan. Pero mas maganda naman siguro videohan yung pwede na tayong kumuha. So tignan natin yung sample ng Bunga niya. Ewan ko kung nakikita na. Medyo matataas na kasi yung iba kinuha na yung mga bandang mababa eh. So ito yung isa, yung mga bunga. Wala tayong mga yung maabot. Yan ang bunga ng cherry plum. Subukan natin kumuha ng isa. Pang sample natin. Tapos mamaya mag, mag-harvest tayo nito. Ito. Yan. Yan. So ito yung sample ng cherry plum. Tingnan nyo gaano kaliit. Yan siya. So para siyang grape size. And uh, uh, of course sa lahat ng mga prutas naman, uh, matamis ang nito. So tingnan natin yung loob. Kagatin ko na lang. Hmm. Hmm. Ayan. May buto siyang ganyan kalaki. Para siyang cherry. Pero plum. So yung texture niya is medyo mas matigas siya sa grape. Hmm. Ayan. Oh. Reverse ko lang yung camera. Tapos manungkit tayo. May ginawa akong panungkit din. Nabili sa dollar store. Sinape ko lang na may ipin para pwede natin gamitin panungkit. Yan, tutuloy tayo. Ito yung ah, panungkit natin. Saka yung paglagyan natin na ziploc. Uh, uh, improvised. So ito dati bilog yan. Tapos uh, ginamit ko plies. Linagyan ko ng mga ipin-ipin para pangkuha yung pangpitas ba. Yan. Galing sa dollar store. <laughs> So simulan na natin pagkuha yung, yung mga medyo madaling sungkitin na lang muna. So yan, manunungkit tayo. Ayan siya. Uh, kita nyo ba? Ay, maliit yan. One down. <laughs> So marami-rami ito. So ngayon ko lang napan din itong uh, nalaglag. Ano ba yun? Matigas pa. Hindi pa hinog yun. Let's see. Lipat natin. Mga madali lang munang sungkitin bago natin aakyatin. Ayan. Marami rin to dito sa kon. Pero binibili yata yung puno nito eh. Binili yata ng ate ko yung puno nito. Na, tapos tinanim. So ayan. Para mas mabilis tayong aakyat na lang. Bagal tayo dito eh. Ano ba yan? Nagkakabuhol-buhol yung kanyang net. Oops. Ah. Meron ko tayong tatlo. Pero marami pa yan. Lagyan natin sa mahirap mag one hand. Wala tayong camera guy.
Hirapan tayo. Dapat maisabit natin to. Saglit lang ha. Hindi isa tayong kumukuha eh. So, ano bang pwedeng gawin dito para <clears throat> tumayo siya ng mag-isa? Nung, uh, nung last year hindi ko namunga, sabi ko nga kasalanan. So ngayon tumu uh, nagkuwan naman, pero ganun pa rin desisyon ng ate ko. Ayun, tumayo siya. Nandun na yung tatlo. So ngayon mag maghahandpick na lang tayo. Ano natin tong hagdan kasi malapit muna. Meron tayong hagdan. Ayan. Ito doon. So last year, yun nga, uh, pinutol-putol ko yun. Kala ko fungus siya. Yun pala eh, kailangan pala niya na merong ganun para mamunga. So dagdag kaalaman, may mga puno pala ganun, may mga fruiting trees na kailangan nila yung yung mga mga yan, no? Mga ganito. Kumbaga kasama na sa uh, sistema ng puno na magkaroon ng ganyan para magkaroon siya ng prutas. Mahirap ang akyat baba din. Hanap tayo ng pagsabitan nito. Ayan. Oh, hindi na kaya yung weight. Siguro okay na yan. So, kailangan natin ng pag-stepan. So, nasa, nasa dulo na tayo ng hagdan na yan. Ano natin, malala, malalaki. Ayan. Ang dami niya. Yun. Uy, mawala tayo sa camera. Ano pa ba? Ay, medyo malayo doon. Pero kaya pa. Basta meron tayong pag-istapan. Ayun. Sana hindi tayo. Ah, baka tayo malaglag. Anyway, mababa lang naman. Pilay lang naman aabutin ko dito. Malaglag ako. Ayan. Oops, natatabingan. Ayun. Ayan, shout out nga pala sa mga nag-upload uh, din ng pamimitas ng mga prutas sa Mga ka-YouTube ko natin, friends, tulad ni Spider-Woman, Chrissy Moma, <laughs> special mention eh. Siya yung mahilig na umakyat ng mangga na kumukuha sa kanilang bakuran din. Ako naman is cherry plum. Wow. <laughs> Ganda ng pangalan, no? Cherry plum. Actually, cherry plum, meron din tayong plums dyan sa Pilipinas eh. Alam niyo yung duhat? Yung duhat is actually cherry. Ay, ah, no? Cherry plum. Duhat is actually plum din. Nasa family ng uh, plum. Pati yung kanyata eh. Suspecha ko lang. <laughs> Uh, assumption ko lang. Baka. Kasi hindi ko pa sinearch. Alam niyo yung siniguelas? Siniguelas is actually plum din. Ah, not sure. Paki-comment na lang just in case kung plum nga rin yung ating siniguelas. Sa alam ko siniguelas is plum din. Sa alam ko. Ayan. So, ah, pag yung mga nagtatanong na meron din kayo plum sa Pilipinas, meron tayo. I'm uh, ninety per, ay, yung sure na yung ating duhat is plum din. I don't know kung siya yung tinatawag na black plum or yun. Pero meron siya, uh, plum yun, yung ating duhat. Ang dami po. Ano ko kaya abutin yun? At paano ko kukuhanan sa camera? Mag-isip ako ng paraan. Ayun, patuloy tayo sa pangunguha. Umakyat tayo dito sa bubong ng garage. Garage ng bayaw ko. Ayun, tuloy tayo. Ayan. So, aside from yung duhat at saka siniguelas, ano pa kaya may plum tayo dyan? Paki-comment na lang dyan kung meron pa tayong varieties ng plum dyan sa ating bansa. Ang dami. Ang dami. Ay, tingnan mo yung isang branch ganyan. Ang dami. <laughs> Nakakatuwa manguha. Hindi mo alam kung saan magsisimula eh. Ang dami nung prutas niya. Last year, wala ni isa. Ang wala ni isang pangalan to, bulaklak o bunga ng aming cherry plum dito dahil yun nga, siguro yun. Yun ang ah, hula ko, yung tinanggal ko na yung mga parang fungus na yun na tumutubo sa branches nito.
So, so far medyo nalalagyan na rin yung ating siplak na malaki. Kunin na natin lahat siguro. Hindi ko na mamimili. Tapos ipapaputol daw sa akin to eh. Ang puno na to. Dahil yung mga roots nito, yung, yung roots na lumabas sa lupa, nagkakadahon din eh. Eh ngayon pumupunta dyan sa deck. Eh problema ng ate ko na tanggalin. Kaya pinapaputol niya para mamatay lahat yun. Yung mga roots na tumutubo sa kanyang deck. Sinasayang namin ng mama ko dahil maganda naman yung plant. Tapos okay din yung bunga. Kaso nga lang, nasisira yung deck. Yun ang problema. So, pinapaputol niya. Yan. Pasensya na, medyo nakakakuan yung <laughs> camera, nakakahilo siguro. Parang grapes siya talaga, no? Parang naririnig ko yung parang grapes, parang cherry na yung tanim na cherry yan, yung pula. Pero ito is purple. Purple. Yan. Ang dami na natin. Piliin ko yata yung malalaki na. Tuloy-tuloy tayo sa pag. Yan. And so, cherry plum tayo dyan. Nakalimutan ko pala sabihin yung date ngayon. Today is August nine yata. Or ten. August ten pala ngayon. Time natin is eight forty-five. Magna nine na. Eh, kaninang umaga, kakape ako doon sa may gilid. Ang sabi eh, oh, kunin mo na yung mga prutas nun. <laughs> I-harvest mo na. Sabi niya. Sabi ng ate ko, kaya ito tayo. Ah, Spider-Woman, oh. Dami na, oh. Ah, mahilig si kaibigan nating Chrissy Ganda na magpa umaakyat ng mangga. Alala ko. Kaya na special mention siya dito. Nakalimutan ko pa yung sino yung nag na ibang kasama natin na nag nag-aakyat din ng puno eh. Ha? Ade ma? Ayun, kasama ko pala mama ko na nag nag Ito, nag-harvest ng ating cherry plum. Doon siya sa may hagdan. Ay! Ay! Up! Yan, muntik na tayo. <laughs> Nahalata niyo ba yun? Yung biglang umalog. Nahulog ko yung cellphone. Nasa loko with my face. <laughs> Uh, wala. So, meron na tayong five minutes na nandito sa kwan and ito na, ganito na karami ang ating nakuha. Ayan. So, ito is I think twenty kilogram na na capacity ng Ziploc. Oh, medyo na one fourth na natin. So, medyo mabigat na rin. Mahigit isang kilo na rin yung ating bag. And hindi ko alam din yung storage nito kung gaano karami dapat ang nasa isang bag para hindi naman siya mag, ito pangalan to, yung yung weight niya mismo yung mag magpipisil sa kanya. O siguro hanggang kalahati lang ng Ziploc bag ang pinupunuin natin. Then kuha tayo ng bagong container. Dami talaga oh. Ganda no? Parang namimitas tayo ng grapes, tama. Parang grapes nga. Yan. Dami. Sawa tayo na ngayon. Uh, dalawang oras tayo dito siguro. Anyway, hindi ko naman uh, ikakanto na dalawang oras tayo namimitas. <clears throat> So, mag-update siguro ako maya-maya lang kung gaano karami itong makuha natin para makapag two hands naman ako. Yeah, ma. Ma. O baka malutlot no, aduunay. Yan. Binigay ko na sa mother ko yung lagyan natin na Ziploc bag kasi pag masyadong mabigat naman, masisira yung ating mga prutas, magsisiksikan, tapos siyempre yung, yung bigat niya, sila magpipisil ng mga sarili nila, hindi masisira. So may bago tayong container. So update ako maya maya lang kung gaano nakarami yung nakuha natin. Balikan ko kayo. Ngayon nagbabalik tayo. So after mga thirty minutes or one hour yata tayo. O yeah, somewhere forty-five minutes ito nakuha natin. So ito almost puno. Tapos yan, ang dami-dami oh.
Yan, yan yung nakuha natin. And marami pang mga naiwan somewhere. So iniwan ko na lang muna. Kumbaga paglaruan na lang na sungkit-sungkitin kung walang ginagawa. So maraming salamat sa panonood. Siguro sa next naman would be harvesting ng pears tsaka persimmon. Maraming salamat sa panonood.